Good morning, mga pangga. Ito ang ating umaga ngayon. Ayan yung namatay na talong. Kanina nagtanggal ako ng mga damo dyan. Yan, sa mga puno ng sitaw. Hindi na ako nag-video kanina habang tatanggal ng damo dyan. Kasi matagal eh. Pupuno na naman yung storage ng cellphone ko. Mabilis mapuno. Ayan. Tapos kong magbunot dyan ng mga damo, naglaba na ako. Kagabi, umulan ng magdamag. Ayan oh, namamatay na naman yan oh. Nalanta na sa tubig. Ayan. Yung mga talong dito, oh. Nalanta yung mga talbos. Ayan. Tapos biglang init. Biglang kulimlim, biglang araw. Ayan. May nagsabi na puro ruot, damo ang vlog ko o ang post ko. Eh, nasa probinsya tayo eh, nasa bundok tayo eh. <laughs> Alangan namang mag-post ka dito ng mga building. Nasaan yung mga building dyan? Nasaan yung mga bus dyan? Yung mga train? O, di ba? Pag nasa probinsya ka, bundok, ganito yung makikita. Mga puno, ganyan, mga gulay, mga halaman, mga saging, yan. Hayaan nyo, pagpunta ko ng city, ibibideo ko yung city para makakita kayo ng mga building doon, mga tricycle, mga jeep. Sa city, marami doon, mga ano, sasakyan. Ayan. Pero pag dito sa bahay, ito ang likod ng bahay namin, ito ang lagi kong pinupuntahan dito paggising ko. Ganyan. Tinitignan ko yung mga tanim ko. Ayan, oh. May ampalaya dyan. Yan. Naglaba rin ako kanina eh. Kunti lang yung nilabhan ko. Ayan, oh. Kunting-kunti lang. Ganyan pag naglaba ako kapag hindi naipon. Ayan. Ito, kulungan to ng baboy. Wala namang laman, naging bodega na. Ang ulam namin ngayong tanghali ay munggo. Ito yung munggo. Ayan.
Ayan yung kanin. Niluto pa yung kanin. Ayan. Nagwalis-walis na rin ako dito sa paligid. Tapos na. Tapos na rin ako nagwalis-walis dito. Ayan. So, hanggang sa muli, mga kapangga. God bless and thank you sa panonood nyo.